I-raise ko to. Kung hindi niyo ako pagsasalitain dito,
Yes. Ah, pinagsasalita naman po kayo.
hindi, umayos-ayos kayo, ang pag-uusapan niyo lang academic performance ng estudyante. Once and for all, since senador na po ako, because I promise na once ako'y maging senador, I'll put a stop of this nonsense.
Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga PTA.
Nandun sa mga magulang na mag-aaral na can afford, tumataas ng kamay. Yung mga hindi po nagbo-volunteer, hindi tumataas ng kamay, na binabagsak. Yung mahilig mag-contribute, mataas ang grado at honor students pa. Kaya ilan sa mga magulang na ito, napipilitan dumiskarte para lamang makapagbigay ng tinatawag na voluntary contribution. Hindi lang po sa Region 3, sa lahat po ng lugar sa Pilipinas. When I posted sa Facebook page ko yung reklamo ng ilang mga magulang na pumunta po sa radio program ko, Wanted sa Radyo, binaha po ako ng mga comments.
Magandang araw, mga kaibigan. Naku po, matapang versus matapang. Senator Tulfo versus VP Sara sa hearing sa Senado tungkol sa budget sa DepEd. Ang pinag-awayan nila yung kontribusyon ng PTA sa mga eskwelahan. Marami ang nagrereklamo kay Senator Tulfo nung radio broadcaster pa siya, mga parents na maraming parents ayaw mag-contribute. Kaya lang napipilitan kasi parang pangingikil daw. <laughs> Sabi naman ni VP Sara, voluntary. Kung gusto ni Senator Tulfo nga ipatigil, gagawa siya ng batas para itigil. Nako po. Sorry po, Madam Vice President, mataas po ang respeto ko sa inyo. Kaya lang ang aking opinion, hindi na kailangan ng batas. <laughs> Nasa power lang yan ng DepEd o kahit division superintendent o principal. Kung gusto ng principal na walang PTA contribution, pwede. Kaya ako, mas pabor ako kay Senator Tulfo na sana gawin talagang voluntary. Eh ang nangyayari, compulsory. Ang hindi magbayad na estudyante eh may parusa. Ang magbayad may gantimpala. Sana, to me, matigil na po yan. Yung tinutulungan natin na mga estudyante sa Talaandig Tent City, yan na, pinaghahandaan ng mga parents ang PTA contribution, wala silang ibayad at lumapit sa akin para humingi ng pambayad. <laughs> Ngayon, with this issue sa <laughs> bangayan ni Senator Tulfo at VP Sara, I have made the decision na hindi kami magbabayad, <laughs> hindi kami mag-contribute sa PTA doon sa Talaandig Tent City para maipakita sa kanila na dapat itigil na yan. So panoorin natin ang bangayan ng dalawang matatapang na committed public servant.
Pinuna ni Senator Raffy Tulfo ang DepEd sa aniya'y pang-aabuso sa tuwing may Parent-Teachers Assembly Meeting o PTA meeting sa mga eskwelahan. Sa budget hearing ng ahensya, inungkat ni Tulfo ang madalas na paghingi ng kontribusyon ng mga guro para sa electric fan, chalk o sa iba pang gamit sa eskwela. Pangingikil daw ito. Agad namang dumipensa si Vice President Sara Duterte na tumatayo ring DepEd Secretary. Anya, bagamat boluntaryo ang paghingi ng kontribusyon, may magagawa ang senador para tuluyan itong ipatigil. Ayon pa sa DepEd, may chalk allowance kaya bawal manghingi ang guro para rito.
They must answer these questions because itong question ko po galing po to sa mga magulang na mag-aaral. Kasi po, I told them na hayaan nyo pagdating doon sa hearing, sa budget, i-raise ko to. Kung hindi nyo ako pagsasalitain dito, then,
Yes. Ay, pinagsasalita naman po kayo.
hindi kasi sinasabi, wag daw sagutin nito.
Ah, hindi ho. The VP would like to be the one to answer the question.
Okay, thank you. We're teaching these kids to be corrupt when they grow up. How and why? Because they know and they knew na yung paghingi sa kanilang contribution ay pangingikil.
Sir,
So pag lumaki po itong mga estudyante, makikita nila na okay lang pala yung mangikil kasi si teacher nangingikil sa amin.
Number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga PTAs.
Una-una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contribution sa PTA.
Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayong gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga PTA. And then, pwede po nating i-implement yan. May penalties po yung teacher or parent na mag-insist na merong voluntary contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, are guided by the majority. Kung ano po yung nadedesisyonan ng majority doon sa kanilang association, yun po yung nasusunod. Now, it is a voluntary contribution. Ibig sabihin, hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute kung yun man ang nadesisyonan na project ng PTA. Marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga PTA, but we have NGOs, we have private sector donors who partner with our public schools.
Sa mga specific na projects nila in certain schools. Ganito po din yung ating mga PTA. Pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong sa eskwelahan para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, these are voluntary contributions. Pwede po nating ipagbawal, gagawa po tayo ng batas para po merong penalty.
Madam Chair, pwedeng konti na lamang. Una-una, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. Pero however, meron pong kapangyarihan ng DepEd na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contributions sa PTA. Now, doon sa questions ko, hindi pa ata nasasagot. Pwede ba pakisabi sa akin paano po na-disburse yung pong MOE, especially doon sa mga chalks, sa mga electric fans. Electric fans palagi every year yan, talamak na talamak. Janitorial, security, repair, CR, varnish. Paano po na-distribute from DepEd hanggang sa pagdating sa eskwelahan? Paano nakakarating po yung mga MOE, sir?
Meron po tayong listahan kung saan po pwedeng gamitin yung school MOE. At yung sinasabi niyo pong chalk allowance, meron pong cash allowance ang mga teachers. At ito ay taon-taon na ibinibigay sa mga teachers. Kaya hindi po tama na magdemand ang PTA na magsusolicit ng contribution from the members of the PTA para mabigyan ng chalk allowance.
So bakit po kinakailangan ng mga estudyante ang mag-shoulder ng electric fan ng bawat classroom, sir?
Yes, opo sir. Magkakaroon po kami ng, maglalabas kami ng memorandum and directive to all our schools.
Usec Escobedo.
Yes, VP, go ahead. Go ahead, ma'am.
Yes, Madam Chair, Your Honor, we take note of your advice. You don't answer, you don't sign department orders. We take note of your comment, Your Honor.
Thank you, but Your Honor, they must answer these questions because itong question ko po, galing po to sa mga magulang na mag-aaral. Kasi po, I told them na hayaan nyo pagdating doon sa hearing, sa budget, i-raise ko to. Kung hindi nyo ako pagsasalitain dito, then,
Yes. Ah, pinagsasalita naman po kayo.
hindi kasi sinasabi, wag daw sagutin ito.
Ah, hindi, oh, the VP would like to be the one to answer the question.
Okay, thank you.
That's my understanding. No, I'm just moderating for everybody.
Thank you, madam. Like I said,
The VP wanted to answer instead of her USEC.
supporter po ako. Hindi ko po questionin yung budget. Ayaw ko pong bawasan. In fact, I'd like to put it on record, kung dadagdagan pa yung budget ng DepEd, I will support. Kaya lang, kailangan ko lang po ng mga kasagutan sa ilang katanungan ng mga magulang na mag-aaral. I don't have anything against. In fact, confidential fund na marami nagka-question, I don't give a heck about that.
Yeah.
Walang pakialam dyan. Ang pakialam ko talaga, yung hinaing ng mga magulang. Yun lang po talaga. So, paki-answer lang po kung sino sanang gusto mag-answer.
If I may, Senator Raffy, the Secretary took the floor earlier and responded that ang suggestion po niya, and correct me if I'm wrong, my understanding from the Secretary is that she said what you could do, because you were asking what you could do now that you're a senator, is to pass a law that would prevent that. Because as far as DepEd is concerned, they have already the memorandums that prohibit contributions. Pero yung gustong gawin ng PTA, ng parent, my understanding is that's out of your hand. No, that's out of your hands what the PTA would like to do. Although, I think maybe an assurance that hindi nyo naman ini-encourage talaga yon, di ba? It's not encouraged, it's not, you cannot, they do not mandate it, they follow that. That's my understanding.
But Madam Chair, okay, ano kaya ito yung magkaroon ng PTA meeting, nandoon po yung taga-DepEd para i-monitor yung proceedings ng meeting, para pagsabihin ng DepEd, hey, meron na kami memo dyan na bawal ang pag-uusapan ng project-project, umayos-ayos kayo, ang pag-uusapan nyo lang academic performance ng estudyante.
Ang DepEd, teacher,
Is that fair enough?
PTA ho means parent-teacher. So may teacher ho na present doon.
Yes, may teachers na present.
And yun nga ho.
At principal pa kuminsan. Kaya nga, ang sinasabi ko lamang po, meron dapat nagmo-monitor kasi hindi po nasusunod.
Yun na nga.
Kuminsan, like I said, yung kay Armin Luistro noon, nasunod yun for ilang months. After several months, bumalik ulit. Kaya ang suggestion ko ngayon, pag may PTA meeting, meron pong taga-DepEd na nagmo-monitor ng meeting nila to make sure na nasusunod kung anong nakalagay sa memorandum order.
Baka sir, you could give them the specific complaints that you received so that they can particularly go to those schools and find out if there were any violations and find out if there was conduct unbecoming of a parent, of a teacher that should be addressed.
Ang reklamo nga po, Madam Chair, ay yung pong sinasabing voluntary contribution na inaamin na nga po ng DepEd na mali talaga. Tulad po na ulitin ko, chalk, floor wax, pintura, varnish, TV, electric fan, test tube, printer, utility bills, janitorial, security guard, repair ng CR. Ito po ay mga reklamo and documented po ito. And I have documents to support this. And in fact, some of the teachers also told me na talaga nangyari po yan, Mr. Senator, eh, wala kami magawa kasi hindi po nakakarating sa amin yung budget.
Madam Chair, Your Honor, we will submit the downloading of MOOE up to the school level to the Finance Secretariat.
At ito na lamang po, Madam Chair, test tube, hinihingi din po, kasama rin po yung test tube.
Pwede bang submit natin? Kasi sir, I've reminded everyone who's gone beyond their time.
Last na lamang po, Madam Chair, last na lamang.
Sige.
Test tube, alam ko meron natang 500 billion na budget for the test tube. Parang every year, eh, billion, bilyones ang naalat para sa test tube. Kasi marami rin po ako mga magulang nagreklamo, pinapacontribute para sa test tube, laboratory test tube.
Ano ho yun, sir? Kasi I handle the budget, so I can attest I have not seen 500 <laughs> billion.
Test tubes. Test tubes po. Yung test tubes, yung para sa mga laboratory.
Or at least, yun pong pagkakaalam ko, yun pong nakarating sa amin.
For test tubes. Ay, wala akong 500 billion. Ako na ho magsasabi sa inyo.
Okay. So anyway, bakit po yung sa test, sige na lang po. Bakit po test tubes paulit-ulit po every year hinihingan po ng contribution ng estudyante? Pwede ho ba pa-stop na rin natin yun? Yun lang po. So stop na po natin. In short, lahat po ng contribution para sa maintenance ng school, ang pakiusap po ng mga magulang through me, stop na po natin yan. Pag na-stop niyo po yan, I promise you I will support your budget every single year and you're not gonna hear anything from me. That's a commitment. That's a promise. Ito'y alang-alang sa mga magulang na mga lumapit sa akin.
Madam Chair, Your Honor, we take note of the advice of the Honorable Senator Raffy Tulfo.